So, what's up mga gonggong? Long time no see. Matagal-tagal na rin tayo hindi nagiinom. Kaya nag-book muna kami ng hotel dito sa may Novotel at inimbitahan na rin natin ang mga membro ng pamilya para magkaroon na rin ng small family gathering, kainan, aka inuman. <laughs> Halika, tara, tingnan natin kung itsura ng kwarto. Tara. Ang laki yata ako sa loob ah. Abo!
Ano po yun? Wala po akong order.
Oh, nandito na rin pala si Kabayan. Ang aga niya mag-check-in ah. Nauna pa kayo sa akin ah. Okay guys, ngayon lang kami nakapag-check-in dito sa kwarto na to. Sa room type na to, napakaganda, makikita nyo. Parang presidential suite yata to. Actually, madalas kami mag-check-in dito kapag ka may okasyon, pag may birthday, pag New Year's Eve, pagka may konting salo-salo. Pero ngayon lang kami nakapag-check-in mismo dito sa kwarto na to. Ang ganda guys, so makikita nyo. Parang ano, European concept. Ang lalaki ng kwarto. At banda rito, makikita nyo yung master's bedroom. Wow, napakatindi, ang ganda. <laughs> May chandelier pa. At banda ron sa labas, makikita nyo may view ng swimming pool. Ganda guys. Ganda, sana pala nakapag-book na kami dati pa rito. First time namin dito guys. Dito lang sa room type na to. Pero dito sa hotel na to, madalas nga kami mag-book dito pag may gathering, pag may inuman. Dito kami madalas nagtitipon-tipon. At habang naghihintay tayo ng mga tao, ng mga pamangkin ko, mga kapatid na darating, eh, magluluto muna tayo. Nag-umpisa tayo magsalang sinaing. <laughs> Muntik pang masunog yung isa. Naiwan ko yung rice cooker guys. Nadala ko yung kaldero, yung pinakapang ilalim. Pero yung mismong salangan naiwan ko. <laughs> Sobrang pagmamadali kanina. Lintik na yan, no? Siyempre, pagkatapos kumain mamaya, nakahilera na ang mga iinumin natin. <laughs> Papakalasing tayo ngayong gabi guys. Meanwhile, maghihintay muna tayo ng mga membro at mag-uumpisa na tayo mag-video kay Bandaron. At itong hotel na to nga pala guys, yung tinatawag nila na Adagio Premium. Part siya ng Novotel, ng Accor, yung worldwide brand na tinatawag nila dito. Part siya noon, kasama nito yung mga Sofitel, Ibis. Dito kami madalas mag-check-in dahil may mga discount ng family members. <laughs> At today ay napakalaki ng discount natin guys. At meron pang malaking kwarto rito na puno ng salamin. Ano to? Nakakatakot naman to, magunggong. Ah, drawer. Oh, sa sobrang luxury nito, akala ko bathroom, eh, yun pala. Drawer pala. Lagayan pala ng mga damit to guys. Medyo parang creepy lang ng konti, parang yung mga napapanood ko to sa ano eh, horror movies, yung Annabelle. <laughs> Kasi nga European concept yung loob. <laughs> Puno ng salamin. Bago tayo mag-inuman, eh syempre kakain muna tayo. Kompleto rekado. Hoy, kabayan! Ikaw po ba nagluto niyan? Dami mong handa, dami niluto ah. Sarap ah.
Delicious!
Oo. Yeah, sarap ah. Sarap ang luto ni kabayan ah.
Baka pwede na po kayo magtayo ng restaurant nyo.
Kala ko sabihin mo, pwede na mag-asawa eh.
Ha?
Sakala ko sabihin mo, pwede na mag-asawa.
Ah, huwag ka na mag-asawa.
Dalawa ulit.
<laughs>
Andito tayo sa bahay ni, ano, bahay ni Kabayan. Siya ho may-ari nito. Pinagbibili ho niya ito. I-message niya lang tong YouTube channel ni, ano, Uncle Dondon. Ito lang ho yung rice namin today. Yan, basmati ho yan, basmati.
Enjoy the rich chocolate taste made with the goodness of milk, Cadbury Dairy Milk.
Meron tayong ano dito? Beers. Sa baba, ano yung beer?
So, magonggong, nag-umpisa ang inuman. Medyo madami-dami tayong itutumba tonight. Pero walang problema dahil madami naman tayong makakainuman dito. Kita nyo, napakadaming player, guys. Ah, yun pala yun. Chorus lang yung naintindihan ko eh. At habang nag-video okay at nagiinom ang lahat, may nagsi-COC. <laughs> Ito nga pala yung member ng Tiririt Warriors, COC Pro Team ng Pilipinas, si Lost Child. Ano na, Abel? Anong tournament ba yan mismo?
Ano na, kalaban na number 1 China.
Oh, China number 1 ng kalaban, guys. Anong standing?
Wala pa, bukas pa start.
Sana bukas natin malalaman ng resulta, guys. So habang may nagiinuman dito, eh may nagsi-COC <laughs> sa kalagitnaan ng inuman. <laughs> Yung tipong lasing ka na pero tinitiis mo na lang. <laughs> Napakadami pa nang ubusin dito mga gunggong.
Na ikaw ay
Hindi pa obvious na lasing na lahat mga gunggong. <laughs>
Basta basahin mo. Bakit nga ba hindi mo masabi?
Okay, lasing na mga tropa. <laughs>
Pabayaan mo kayang masayang na lang mga gitulad May halaga pa ba sa atin ang pag-ibig?
May
Kung puso at gabi magsilabi.
Pare talagang hinihintay namin kanina pa eh.
Para sa inyo to, guys. Meron kaming dayo parang bagong niig.
Parang bagong day.
Bagong niig. Luma, luma. Lumang niig.
<laughs> Bryce Silva.
Kung nasaan nandun ng mga niyugan ng Quezon.
Yan.
Isang larawang kupas ay aking nasilayang muli ang aking isipan.
Pala, video okay guys.
Ay babalik ko lamang panahon at ang oras. Hindi sana lungkot at pagsisisi ang dinarana. Ikaw ba'y nalamuhat nang tayo'y magkalayo? Kapit kamay tayong dalawa, nakangiti at kapwa masaya.
Lupit Baldivino ng bagong niig.
Kapit kamay tayong dalawa, nakangiti at kapwa masaya. Ay, kalarawan kahit kumas na.
Yung tipong lasing ka na, pero yung katabi mo nag-ML pa rin. <laughs> Putang ina, okay na pa. Nag-inom pa kami sa lasing-lasing na mga tropa, nag-ML pa rin. <laughs>